Malapit na ngang aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang tunay na pagmamahalan at estado ng kanilang relasyon ngayon. Talagang hindi na kasi nila ito maitatago pa dahil napakarami ang bumabatiko sa kanila netong mga nakaraang buwan ay sapat na dito ang pagpapakita ni Alden Richards at Maine Mendoza sa naging kasal. Kaya dito mo palang malalaman na ang buong AlDub Nation ay sumusuporta pa rin kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi naman ito mangyayari kung walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit sila ang pinag-usapan ngayon at wala nang iba? Diyan mo talaga malalaman at makikita kung ang isang mga couple ay merong relasyon. Bakit nga naman hindi na pag-usapan si Maine Mendoza kung may iba siyang kasintahan? At syempre, hindi rin napag-usapan kung talagang merong relasyon si Alden Richards. Bakit ang pinag-usapan ng media at lahat ng mga vlogger ay patungkol sa pagkikita ni Maine Mendoza at Alden Richards? Yan palang katunayan na yan ay hindi kayang baliin ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman, hindi niya yan mababali ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil hanggang ngayon ay napakatatag pa rin ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailan hindi na ito mababago pa. Ngunit ang pinakamahalaga nga ay ang pagbubunyag na nila ng kanilang nararamdaman sa isa't isa at matagal na nila itong ginagawa sa kanilang mga interview at paglabas sa mga telebisyon. Hindi man sa pamamagitan ng formal na pahayag, ngunit ito talaga ang nakikita pagdating sa kanilang pagsasama. Noong mga nakaraang araw nga ay talagang kitang-kita na nagsama sila sa publiko na hindi inaasahan ng buong True-Blooded AlDub Nation. Marami nga silang ginulat dito, pati na sa mga showbiz at iba't ibang mga vloggers na tila nagtataka na hindi naman nagbago ang kanilang pagtitinginan sa isa't isa at ganun pa rin ito pagdating sa mga publiko na pagkikita nila. Ang hindi lang alam kasi ng publiko ang ginagawa nila ng mga pribado na tila nagsasama pa rin sila dahil si Alden Richards ay parte pa rin ng Dabarkads. Hindi talaga maaasahan. Lumabas ito sa mga bibig ng bashers dahil paninira lamang ang ginagawa sa kanila dati pa lamang.
Sa pamamagitan nga ng mga simpleng galak na kanilang ipinakikita, ang pagpapakita ng respeto at pagmamahal sa isa't isa ay higit pa sa anumang pahayag na ginagawa nila. Ipinakikita rin nila na sa kabila ng lahat ng mga pressures at expectation ng publiko sa kanilang dalawa ay meron pa ring halaga ang kanilang personal na buhay at ang kanilang desisyon na magkaiba. Bagamat ito ay talagang dapat naman nilang ginagawa, hindi ito naiintindihan ng ibang tao. Nakala nila ay wala nang pakialam si Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa, ngunit kabaligtaran ito. Ito ay nagpapatunay na hanggang ngayon ay matatag pa rin kung anuman ang relasyon nila. Ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa ay higit pa sa lahat ng mga opinyon ng ibang tao. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi dapat nila pansinin ang mga binabato sa kanila dahil hindi naman ito ang nakakakilalang totoo sa kanila, kung hindi ang mga malalapit sa kanila, katulad ng buong AlDub Nation, na kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang alam ang mga meaning nito. Kahit ano paman ang sabihin ng iba, alam natin na sa pagtatapos ng ating talakayan ay sana ay maintindihan ng buong publiko kung ano talaga ang totoong buhay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa loob at sa labas man ng showbiz. Pinatunayan na rin kasi nila sa atin ito na tunay ang pagmamahalan nila. At hindi kailanman ipapakita ito sa publiko kung ayaw nila. Itataguyod ang mga simpleng bagay na nakikita nila. Ang respeto nga nila at malasakit sa isa't isa bilang isang love team, kundi bilang mga tao na rin. At sa mga personal nilang buhay ay nariyan sila sa isa't isa para damayan. At nang sa ganun ay mapakita nila sa buong tao kung ano talaga ang meaning ng kanilang tunay na relasyon. Lalong-lalo na sa publiko. Lalo na ang mga fans, ang mga bashers ay laging may opinyon na inaasahan at makikita nila kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa loob man o sa likod ng kamera. Pero ang kabilang lahat ng iyon, pinatunayan na ni Alden at Maine na walang makakasira sa kanilang pinaghirapan dahil ang mga challenges na Pinagdadaanan nila ngayon ay talagang kayang-kaya nila. Ang mga pagsubok ng ito ay hindi naging hadlang para mapagpatuloy lang nila kung ano ang kanilang nasimulan. Sila nga ang kanilang mga proyekto, ang kanilang mga personal na buhay. Lalong-lalo na ang hirap na dinaanan ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang ay talagang nagpapakita ng endurance nila pagdating sa mga bashers na sa una pa lamang ay talagang binabanatan na sila at tila inaalis sila sa kanilang nararapat na kinalalagyan ngayon na hindi-hindi magawa dahil na rin sa inggit. Dahil alam nila na ang hadlang sa kanilang mga karera ay si Alden Richards at Maine Mendoza dahil pagdating sa mga ganitong bagay ay dyan talagang expertise ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi nila ito matatalo. Ngunit ngayon ang, ang pinakamahalaga sa lahat, ito ay pinatunayan na nila ng kanilang samahan ay tunay at hindi peke. Yan naman talaga ang tunay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Hindi lang sila isang karakter na makikita mo sa T V, sa kalyeserye at sa iba't iba pang proyekto nilang ginawa, sa mga pelikula at mga commercials. Ito ay kanilang tunay na feelings. Sinabi na ni Maine Mendoza at Alden Richards ito dati, nang pinakikita nila sa publiko ay hindi lamang bunsod ng kanilang mga trabaho, kundi ito ay personal nilang feelings para sa isa't isa. Sila nga ay individual na may mga personal na nararamdaman. Ipinakikita rin nila sa atin ang relasyon nila ay hindi laging nangangailangan ng publiko. Persepsyon, dahil ito ay tunay talaga sa kanila. Ipinakikita rin nila sa atin na ang relasyon nila ay hindi lamang pang T V, ngunit ito ay nakikita sa mga pribado nilang pagsasama. Nakikita naman ito. Makikita mo sa internet kung ano ang kahalagahan ng pagsasama nila sa lahat ng pagkakataon. Sa likod man ng kamera ay nakikita sila dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!